Good morning po sa inyo. Pag-usapan natin itong uh, ginawa ho ni Duterte sa mga Villar, walang hiya, mas lalo palang yumaman ang mga ito sa panahon ni Duterte. Kaya naman pala, ah, kaya naman pala, no, dalawang beses, sabi ko nga, di ba palagi, hindi pinaninindigan, nilalaglag ng mga Villar, ito pong si P B B M. Noong twenty twenty-one, nagdesisyon si B B M, B B M pa siya noon, di ba, na tumakbo sa national, pampanguluhan ang target niya, sabi niya. Hinihintay niya ang desisyon ng mga Duterte kung sino ang magbibisi sa kanila. Because Duterte said, tatakbo ako ng vice presidente. Siyempre bilang uh, courtesy, tanaw ng utang na loob sa pagpapalibing sa kanyang tatay. Di ba? Hintay niya. Ang Villar naman pala, baliktad. Ang sabi niya, nagpaalam na ako sa mga Villar. I'm running independent. Sabi niya. Kasi, nihihintay nila ang desisyon ng mga Duterte. Oh, sabi niya. Sabi ko, ba't ganun? Di siya napapanindigan. Noong twenty twenty-two, di ba? Ngayon, noong twenty twenty-five, si Camille, di ba? Tinalikuran ng alyansa. Pero hindi sila, hindi siya tinalikuran ni P B B M. Isang beses lang. <laughs> Hindi binanggit pangalan niya. No, may mga sumunod, binabanggit ng pangalan niya, pinopromote siya si Imee, hindi na. Kasi from the very beginning, walang plano si Imee sumama sa alyansa. Sumama man siya o hindi, yung mga uto-utong loyalista, iboboto siya. Di ba? Lalo na may mga leader-leader. <laughs> Hindi lahat ng loyalista uto-uto. Ah. Yung mga uto-uto lang tinutukoy ko. Yung mga panatiko. No. Yung sumasamba sa apelyido, hindi bumabase sa gawa para sa kapakanan ng bayan natin. Di ba? So, pagka-aresto kay Duterte, nakita po natin ang pagbabago sa galaw na naman ng mga Villar, di ba? Si Manny nagsalita publicly ng kanyang, kanyang saloobin sa pagkakaaresto. Kinontra ang aksyon ng gobyernong ipakulong, ipa-arrest, ano, uh, arestuhin at i-deliver, i-surrender si Duterte sa I C C sang-ayon doon sa inter, uh, sa I H L law natin, yung International Humanitarian Law. Hmm. So hindi nila hindi niya nirespeto ang uh, desisyon ng presidente ng Pilipinas. Diba?
Ngayon, um, merong lumabas na mga, kasi mag- mag-i-investigate ang Kongreso eh. So lumabas ngayon, nung panahon pala ni Duterte, no, sa pangunguna na <laughs> ng D P W H na hawak ni Mark Villar, ang daming mga kontrata, ang daming mga joint venture agreements ang uh, natanggap nila. Kaya pala kalat sila sa buong Pilipinas. Kalat din ang problema ng serbisyo nila. Malakas ang paniningil, kulang sa serbisyo. Pero walang kumakanti. 'Di ba? And then recently, eh, maging itong si Sara Duterte, walang niya, ipinagtatanggol pa. 'Di ba? Pinagtatanggol pa si ano, si tawag dito, itong ano, itong mga Villar. Hmm, tingnan niyo si Sara.
Ng actress na si Carla Abellana laban sa Prime Water.
Yung kay Carla.
Sa isang Instagram story, galit at dismayado ang actress sa patuloy na kawalan ng tubig ng Prime Water. At hindi lang yan, siningil pa siya kahit halos wala na nangang tumutulong tubig sa gripo. Pero teka, habang mga artista at karaniwang Pilipino ay umaaray sa serbisyo ng Prime Water, bakit ayaw pa imbestigahan ni V P Sara ang Prime Water? Panmumulitika lang daw ito ayon
<laughs> Pamumulitika eh, no? Lahat na lang pamumulitika. Hmm.
sa kanya. Wait ha, panmumulitika pa ba ito kung milyon-milyong ang apektado at napupurwesyong tao? Wala nang tubig pero bayad pa rin. Investigasyon, aksyon, at pananagutan, yan ang sigaw ng taong bayan. Bakit ayaw ni V P mag-imbestiga? Dahil ba kaalyado mo ang mga Villar? Ayan o, magka-holding hands pa sa ad.
<laughs> 'Di ba? So, ito pa yung isang uh, dahilan, ang ginawa pala rin ito ni Duterte ay pinayaman ng todo-todo, no, itong ano, itong mga mga Villar. Tingnan niyo to. So sabi ho rito, palakihin natin. Here we go. Ayan oh. Sabi diyan ha, tignan niyo sa ilalim yung ginuhitan ko. Tingnan niyo tong mga to, ang bababa. 'Di ba? Shit, hanggang twenty twenty-two, twenty twenty-two, parang talagang uh, ginawang rurok ng uh, tagumpay para sa mga uh, Villar. Na nakasulat dito. Since retiring from politics after losing the twenty ten presidential elections, Villar has grown his wealth over twenty-fold. So twenty times daw po ang inilago ng uh, negosyo ni Villar. Hmm?
Diba? So twenty sixteen, twenty seventeen, diba? So isang taon lang ang nakalipas. Humarurot na ang, ang paglobo ng kayamanan. Hmm. Ito in billion yan, ha. O, so naging, uh, mula po dito sa halos dalawang bilyon ng twenty sixteen, bumagsak ng konti. Diba? Hindi na ho pina, hindi na ho umabot ng dalawang bilyon. Umakyat na ng limang bilyon ang total. Tapos, um, noong twenty nineteen, diba? Tapos bumaba naman ng twenty, uh, twenty, twenty twenty-one, yan. All day lists. Tapos yung twenty twenty-two, pak. Hmm. So kaya pala hindi kayang ano, hindi kayang uh, uh, piliin ng mga Villar eto pong si P B B M. Pero nung nakarang eleksyon, marami sa atin pinili pa rin si Camille. <laughs> Diba? Tapos, uh, saan na yung ano? Eto.
Pamumuno ni Duterte, may isang pamilyang mas naging malapit sa kapangyarihan, ang mga Villar.
Buti na lang tumulong si Ma'am Cynthia.
Manny Villar, real estate king. Cynthia Villar, senator. At si Duterte, siya lang naman ang tumulong sa kanila para mas lalo silang yumaman. By twenty twenty, Manny Villar became the richest Filipino. From one point eight billion dollars in twenty sixteen to eight billion dollars in twenty twenty-two. Real estate, malls, and water, grabe!
I dismantled the oligarchy that controlled the economy of the Philippine people.
Pero habang sinisiraan
<laughs> Diba? I destroyed the oligarch, blah, blah, blah. Talaga naman, ha? Parang yung style lang din sa droga, di ba? Pinatay nila, ini-G K nila yung mga alaga ng kalaban nila. Pinatay nila yung competition. Hmm. Tapos, nabuhay yung mga alagad ng kanyang tropa. Kaya nangyari, natapos ang anim na taon niya mula sa, mula sa simulang pangarap, pangako na anim na buwan tapos ang illegal drugs. Natapos ang ilang ang anim na taon, natapos na rin siya at ngayon ay nakakulong, 'di ba? Nandiyan pa rin. Pagbaba niya sa pwesto, banat niya agad bumalik ang droga. Bakit? Sabi ko nga hindi naman umalis eh. Tinago niyo lang. <laughs> Kasi kung inalis talaga yon, mahihirapan pong makabalik yan. 'Di ba? Wala eh.
Hmm.
Niya ang Lopez's at A B S C B N, he was quietly making the Villars even more powerful. Enter Prime Water, owned by the Villars. Local water districts were privatized and handed over to them. Promises of better service. Pero ang kapalit, tubig na madumi, mahal at kadalasan wala.
Deliver sila ng tubig. Hindi namin kailangan ng deliver nila. Buksan nila ang tubig.
Ang pinakamasakit daw, sa kabila ng masamang serbisyo at halos walang magamit na tubig, malaki pa rin ang binabayaran nila buwan-buwan.
Now, Camille Villar is running for senator, riding the family name.
Ano ba ang pangarap ng pamilyang Pilipino?
Sa ano yan eh, San Jose del Monte, Bulacan eh. Tinanong niya yung mga taga ron kung ano bang kailangan nila. Di ang sigawan nila, tubig, tubig. At yan ay hindi naka, nakaligtas sa mata ng ating presidente.
Prime Water is the Villars' biggest disgrace. Pero habang tayo'y nauuhaw, sila'y patuloy na yumayaman. And the Dutertes, they helped make it happen, one deal at a time.
Di ba? Imagine ha, ginawa ni Duterte si ano si Mark na D P W H secretary. O, tingnan mo, ano bang ano bang background ni Mark Villar sa ganyan? 'Di ba? Tignan niyo tuloy yung mga tulay na pinangasiwaan niya, nagkandagiba-giba na. Bakit? Naloloko ng mga kontraktor. <laughs> 'Di ba? Yung sa yung sa Isabela, sa Cabagan, oh, bumagsak. Yung tulay mismo doon sa Davao City, bumagsak din. 'Di ba? Ang daming mga, ang hindi lang ho nagbabagsakan yata yung dalawang tulay na niregalo ng China kay Duterte. Kapalit ang pananahimik niya sa usapin ng West Philippine Sea. The rest, di ba? Kakasimula ng barag-barag. Hmm. Ganun ang ginawa ni Duterte. So kaya po, pagdating sa pilian, hindi na ho tayo dapat talagang magtaka. Kasi, eh, mas matimbang sa mga Villar kung sino ang mapapakinabangan. Diba? Ang pakinabang ng mga Marcos, ng apelidong Marcos sa, na, sa Nacionalista Party, dahil po doon ay, uh, yan po ang uh, kauna-unahang political party ni Apo Lakay. At yan din yung nagsilbing kanlungan ng kanyang mga anak. Diba? Dahil nga kinick out ng ano, inexpel ng K B L, ng defunct K B L ang ano, ang mga anak ni Apo Lakay. Then diyan po. So dagdag ng suporta rin yan sa kanila. Oh. Kumbaga, binitbit ng mga loyalista because merong Marcos na member ang party, ang uh, partido nila, ang Nacionalista. Pero nung panahon na kailangan nilang manindigan para dito po kay P B B M, sa anak ni Apo Lakay, aba. <laughs> Di ba?
Tinalikuran nila. Ang uh, kanilang uh, pinapanigan ay depende sa desisyon ng Duterte. At ang pinakahuli, di ba? Talagang pinakita lang din naman nila na mabuti silang kaibigan ayon sa bigat ng pakinabang na kanilang nakukuha sa kanilang kaalyado. Hmm. Sabi, punta kayo ng Bataan. Ah, halos lahat tanim, taniman at bundok sa kanila na. Kaya yun ginagawang tulay ang laki ng pakinabang nila. Diba? Yung magko-connect sa Cavite at saka sa Bataan. Malaki talaga, pampalaki ng market value yan. Yun nga eh. Diba? Ano naman ang uh, mutaktak ni Mar Villar sa D P W H? Hindi naman siya engineer. Correct. Kaya nga sinasabi si Mark, tahimik lang. <laughs> Ano ba naman kasing iingay ni Mark? Di ba? Alam nyo, naging uh, smooth sa kanila ang lahat eh. Dahil sa uh, nag, nag-ugat po ang lahat ng yan na hindi na natin sinisilipan si Duterte kung may mga mali ba ang mga ginagawa ng tauhan niya. Bagkus kung merong nabubulilyaso at uh, inilalabas ng mga dilawan, ang nangyayari po, we attack the messenger. Di ba? Ganun ang ginagawa natin. O ngayon, nakikita na ay justified ang mga pag-atake, ang mga pagpuna sa kanila ng mga dilawan. Kasi, sumi, ano eh, tahimik si Mark, pero sumisigaw ang mga gawa. Kasi kumakalampag pag gumuguho. Hmm. Yun na nga lang, ano, yun na nga lang uh, flood control. <laughs> They listed na flood control projects kahit na tinanggal lang yung bara sa pumping station, flood control project na pala nun. Pininturahan lang yung luma doon sa Pasay. Flood control project na, anak ng potsa. Nag-dredging lang sa dagat, saka sa ilog, flood control na. Hmm, di ba? Ay nako. So at least alam na po natin ang dahilan kung bakit hindi kaya ng mga Villar. So kung hindi po nila kayang ah, manindigan para rito kay P B B M, gawin din natin yan <laughs> sa darating na twenty twenty-eight. Hindi ho ba? Oh. Tama na ang mga Villar sa politika. Tapusin na natin sila doon. Magnegosyo na lang sila, mas mabuti pa. Diyos ko, yan ang mahirap pagka ganyan eh. Kakampihan na. Kampihan ganyan kapag ka, kapag ka political dynasty, kampihan yan. Diba? Ay, nako.
Ano, ah, ginawa ng National Road mga subdivisions nila para ten times ang presyo ng lupa, kaya naging sobra ang yaman. Meron nga dating nabili sila na yung value ng lupa, parang, ah, kinse pesos lang yata ang halaga per square meters. Ngayon, daang libo ang per square meters. Dahil, tama, nilagyan ng mga kalsada at the expense of the national government. Diba? Panahon ni, ano, panahon ni, ano yan, ni Mark Villar. Talagang terrible yung mga kabundukan, nilalagyan ng mga kalsada, di ba? Yung may mga dating daanan, gagawa nila ng, uh, bypass. Alala ko yung papunta ng dito sa Tiaong, Quezon. Dati didiretso kami pag ganon, tapos kakaliwa. Ba, nilagyan nila ng pag ganon. Shortcut daw. Kaya nung nag-overshoot kami ng unang biyahe, kaliwa. Yung sumunod, dito kami. Yung isang anak ko, ano, ako, dumiretso, nag-overshoot na naman ako. Siya kumaliwa. Ang ending doon, di naman kami nagpang-abot. Isang laki na ng presyo nun. Di ba halos lahat ng probinsya merong mga ano, mga ginawa silang mga ganyang kalsada doon sa mga kabundukan, kaya nagkaka-landslide, landslide eh. Hmm. Iba pa yung mga natural na nagla-landslide na mga datihan na. Di ba? Yung proyektong paborito sa Davao, binitbit sa buong bansa ano magpresidente si Digong. Puro mga ano, mga kalsada, repair. O yun pa, yung dito, di ba? Pinaunlad rin yung kanyang tropa. Ay nako. Okay, so iwan na natin to. At least alam na natin kung bakit.